Siyempre po, huwag nating kakalimutan ang taong ipaglalaban ng karapatan ng bawat isa sa atin dito, ang ating susunod na mayor, Mayor Sonny! Nanay, mahina, parang hindi tayo naririnig. Mayor Sonny! Pasensya na kayo, mukhang mahina ang pangdinig ni Mayor. Mayor Sonny! Alam niyo mo talaga, sabi niya yata sa akin, mahinang mahina. Pwede bang lakasan pa natin? Mayor Sonny! At ayan na po ang ating susunod na mayor, Mayor Sonny! Ayun, narinig na tayo.
Pa-selfie. Ano yan, pa-selfie? Yeah.
May mayor na tayo.
Wala siya. Batang bata pa, no? Pero parang
Ay, ito na po, ang ating magiting, ang taong walang bahid korupsyon, ang ating susunod na mayor, walang iba, kung hindi si Mayor Sonny! Salamat po.